Birada diha mga kuys. So karon kay finally kay gipatimbang na gyud ang kupras namo mga kuys no. Kwarta na gyud ni para sa mga makuprasay ug para pud sa tag-iya sa lubi. Gabii day lang gipili nga maglanda mga kuys kay matod pa nila para pagkaugma mabaligya na. Abi man gud nako buntag sila maglanda sa matong mingagi kay buntag man gud sila maglanda mingagi kay og gabii daw makatulog sila. Pero karon ila gyud gi-prepare ng kaugalingon mga kuys nga gabii sila maglanda. Ang paglanda og gabii nagi disadvantages ug advantages kay kung buntag man gud init kaayo. Unya kung gabii po dili init pero ang pagpanguha og sugnod mao'y lisod. Gani pag abot nako gikan sa akong gitrabahoan kay panggabii man gutaman ako dayon gitistingan kung luto na ba ni. Unya ingon sila gamay na lang daw ning tandugonon para maluto. Pagkaugma ani pwede na kuno ni ibaligya ingon sila. Ang pagkupras day mga kuys kay dili dali-dali kinahanglan taas kag pasensya ni ini. Kay imo na siyang sugnuran tapos taod-taod balihon nimo na siya. Naay time nga balihon gyud nimo na siya mga kuys. Ug dili nimo balihon ang pika side ray maluto. Pagabuntag mga kuys nakita nako silang angkol nga nagsulod na og kupras sa sako. Ila ning hinahinayan og lubok kay para pud mahibaw-an pila ka sako tanan. Ang paglubok makatabang para pud ma-minimize ang paggamit sa ilang sako kay og daghag sako dako silang plitihan. Karon mga kuys kay gadesisyon sila nga ila na gyud nilang plitihan kay og kuwaon man gud maminusan pa per kilo ang pagkumpra. Bag-o lang sad namo nahibaw-an nga kuwaan day per kilo basta kuhaon didto dapit sa tag-iya ang kupras. Bali didto sila mamawa sa kinilo. Mao tong nakadesisyon sila og kami pod nga ikarga na lang og sidecar. Sandaw day karon mga kuys but pasabot bisan pa magdaghan kayo ang lubi pero gamay ra gihapon ang makupras nimo tungod kay nipis ug gagmay ang ubang lubi.
Sama sa una.
Mao na gitawag og sandaw mga kuys. Unya mao ning kabat og labing-otso ka sako ang kupras namo.
Usually
Usually man gud mokabat na siya og mga twenty kapin ka sako basta city mill ka lubi. Nya karon kay labing-otso ra ka sako tungod kay sandaw lagi. Nya gitawag na din namo diri ang mga sidecar kay para ikarga na nila tas mabaligya na ni. Ang sabot day namo kay tag trenta ang sako. Unya tulo man sila ka sidecar mao to nga unom-unom sila ka sako. Aside sa plitihan naa sad sila madawat nga komisyon mao ang uban ganahan sad mo karga pero gagmay ra lagi sad kaayo pero igo na para makapalit sila pang snacks. Pag human nila karga ning diretso na din sila og larga paingog Kapatagan. Nya kaming mama gasingle ra. Nya among i-deliver ni dito sa among suki nga si Liberty ug mao na ang area nila. Diri namo ni gi-deliver kay dugay na pud ni namo sila nga suki ug magkuha mig sako diri pod niya ug ginahanglag kwarta diri pod mi mokuha.
dila.
Ang kanindot man gud nga diri nimo i-deliver sa imong suki kay kung manginahanglan ka dili ka nila biyaan, ila pud kang tabangan. Unya gasunod na lang pud nindo ka sidecar kay gauna man mi aning ning isa kay mao ni nakadumdum gyud sa dalan. Pag-abot namo gi-assist din mi nilang ma'am kay para mod matimbang na ang kupras kung mahibaw na dayon pila ka kilo tanan. Na-excite mi kung pila gyud ka kilo kay para mabaw-an namo kung pila gyud ang halin kung maistorya na pud namo ninyo kung pitag pila ang kilo diri.
Ang pagkarga din nila diha mga kuys kay pulo-pulo. Unya kay kaning ikaduha nga batch kay walo man ni hingkabat ra siya og four hundred kapin ka kilo. Ang una nga batch hingkabat siya og five hundred plus kilos. Before din ako isulti mga kuys kung tagpila ang kilo og pila ang among halin, ako sa among sultian kung pila among nagasto. Ang pamaagi diri diri sa amoa kay Tersya, pero baryan pa nimo ang saka og bunot.
So ang saka nakwenta siya og three thousand or almost three thousand.
Take note nga tag dose ang punuan diri sa amoa. Dili kuhit ang mga kuys kun dili sa kaon gud per lubi.
Tapos optional ang magpabunot mga kuys, depende na ninyo. Pero sa among case kay nagpabunot man mi,
mao tong nakabayad mig two thousand nine hundred sixteen.
Pasabutan na niya man gud kay sa one thousand ka buok nga lubi, four hundred ang mabayad namo.
Kabat man siya seven thousand two hundred ninety ka buok nga lubi, mao tong nakabayad mig two thousand nine hundred sixteen pesos. So karon mga kuys, mahibaw-an nyo pila gyud ay ang halin. So forty-six thousand four hundred sixteen ang nahalin niya. Kay nine hundred sixty-seven kilograms tanan multiplied by forty-eight pesos, kay forty-eight pesos per kilo man siya. I-less dayon nato ang transportation expense or ang pliti nga five hundred seventy-five pesos. So naatay net sale karon nga forty-five thousand eight hundred forty-one pesos, which is atong buhaton ana niya kay ato nang tersyahon. So i-divide three na siya, mao tong naa sila fifteen thousand two hundred eight point three three. Mao na ilang bahin mga kuys kay tersya man. So natoy nabilin karon or remaining nga thirty thousand five hundred sixty point six six. Mao na pud na ang kuan sa atong mga expenses mga kuys. So ang remaining nato nga thirty thousand five hundred sixty point six six atong minusan sa saka sa lubi nga three thousand pesos ug pagbunot pud nga two thousand one hundred sixteen. So nata karoy twenty-five thousand four hundred forty-four point six six nga net income after expenses na na siya mga kuys.
O di ba gihuwat ra nimo nagpila ka bulan mga kuys, so mao na na imong kita dayon. So mao na kanindot kung naa kay area nga daghan og lubi kay makupras man siya.
Unya pag abot na mo gikag kapatagan, amo na yon gibahin mga kuys sa mga manguprasay. Excited na po ni sila modawat sa ilang bahin. Ingon na ana ra mga kuys, kung magkugi ka na gyud kay maani.